Sinabi nga ito ni Anthony Edwards matapos nga nilang talunin ang team ng Denver Nuggets sa Game seven sa kanilang bahay. Banggit niya nga daw na sa laban daw ito ay talaga naman na every time ay tinatrap daw siya ng Nuggets defense. Kaya naman daw na kinakailangan niya talagang magtiwala sa kanyang mga teammates to make the right plays every time siya na ido-double team na itong Denver defense. At big shoutout nga daw sa kanyang mga teammates for making and hitting their shots. Sabi nga rin ni Edwards na ang buong Wolves team nga rin daw ay very poised buong laban. Meaning they remained na kalmado at hindi nag-overreact or nagpapanik sa nangyayari sa laban, at lalo na nga nung naging down sila by fifteen points after the halftime. And actually, umangat pa nga daw sila by twenty points itong team ng Denver Nuggets sa laban, pero patuloy nga lang daw sila sa pakikipaglaban. They continued to fight at paulit-ulit nga daw nilang ginawa yan for the rest of the game. At ito naman mga idol, nakita naman natin ang naging resulta. Grabing comeback win nga netong Timberwolves from being down twenty points, nanalo pa. Banggit pa nga ni Ant-Man na big time nga rin daw ang naging performance, ang naging paglalaro neto ni Karl Anthony Towns this Game seven. At talaga naman daw na binuhat niya ang buong Minnesota team para manalo nga daw sila against dito sa defending champs. Sabi niya rin sa interview na ang kanila nga daw panalong ito sa Game seven sa bahay ng Denver Nuggets ay pagpapakita nga daw kung sino talaga ang team ng Minnesota Timberwolves. At nagumpisa nga daw ito mga idol sa paniniwala ng kanilang coach sa kanila. Kahit down na sila by twenty points ay patuloy lang daw siya sa pagmamotivate sa kanya, pagtuturo nga sa kanila kung ano ang mga dapat nilang gawin para nga manalo sa laban. Sabi pa ni Edwards, once nga daw na makapag-lock in ang team ng Minnesota Timberwolves sa depensa, sa defensive end of the court, ay talaga naman daw na mahirap silang talunin. They are a hard team to beat nga daw kapag lock in itong team ng Minnesota Timberwolves ang kanilang mga players pagdating sa depensa. And then binigyan credit pa nga ni Edwards sa huli ang kanilang head coach na si Chris Finch nang dahil talaga nga naman daw na isang magaling na head coach ito at tinawag nga ni Edwards na best coach in the N B A. Nang dahil lahat daw ay kanyang tinatrabaho kung paano bibigyan ng open looks itong si Edwards, si Karl Anthony Towns, si Gobert, ang lahat nga daw ng ways na kanyang magagawa para improve ang Minnesota team ay talaga naman daw na yan ang kanyang ginagawa at hindi nga rin daw takot itong si Chris Finch na pagsabihan o pagalitan ng kahit sinong player pa yan kapag siya'y nagkakamali sa loob ng court. So, yan yung mga sinabi ni Edwards. Binigyan credit niya talaga ang mga teammates niya, ang kanilang mga coaches at halos buong Minnesota team matapos nga ng kanilang performance this Game seven. At ito nga rin ang ilang kaganapan mga idol after the game, after the buzzer sounded. Panoorin natin.
Yes, sir.